Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel. At kung bago ka pala sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pakihit ang notification bell para lagi ka pong updated sa mga video nating ginagawa kagaya nito. Ayan mga katutok, ito pala yung mga kaganapan sa ating pamamana ngayong gabi. At bago ang lahat mga katutok, panoorin niyo po ang buong video pagkatapos ng intro. So yan mga katutok, pagdating natin dito sa dagat ay napakakalma. Kaya unat-unat muna tayo dahil malayo ang ating nilakad.
So ayan mga katutok, lulusong tayo ngayon. Bali alas 7 na ng gabi. Susubukan natin kung malinaw ba yung tubig. Ayan, so palusong na kami. Bali apat kami ngayon mga katutok. So sumama yung dalawa kong pinsan. So ayan. Sabayanan yung mga katoto kung ano yung ating mapapanang isda sa gabi nito. Ayun yung nag-iilaw sila Kuya Bong at Kuya Gabion. So doon sila tumambay sa Barangay Malubago, doon sa pinagtatambayan natin dati. Let's go mga katotok. Abang-abang kung ano yung mga mapapana nating isda.
At dito mga katutok, isdang nakasilip yung ating nakita. Sa pool. Ito yung pangunahing isda natin sa gabing ito. Ito talaga mga isda na ito mga katutok, kung di mo talaga tingnan yung mga butas-butas ay hindi mo sila makikita. Gawa ng napakaganda nito magtago. Nasa ilalim talaga sila ng butas, kaya kung hindi ka marunong sumilip sa mga butas mga katutok ay hindi mo ito makikita. Pangalawang isda sa gabing ito mga katutok, isang danggit, yun oh. Sa pool, kaso ang ilalim ng dagat mga katutok ay sobrang lamig. Yung ibabaw naman ay napakalabo kaya hindi tayo makakapag-concentrate sa pamamana. Dahil sa ibabaw pa lang ay hindi natin nakikita kung nasa batuhan na ba tayo o nasa buhanginan dahil sobrang labo talaga. At ito mga katutok, nakakita tayo ng isang samaral bahura o ang tawag naman namin dito ay isdang lap. Ito talaga ang mga isda mga katutok ay mahilig magtago sa mga malalaking bato. Di tulad ng golden spotted na samaral. Yun, meron tayong nakitang sako bag mga katutok. Pag amihan kasi dito sa amin mga katutok ay dumadagsa ang napakaraming basura. Kaya hindi natin kayang isa-isahin sa pagkuha mga katutok.
Ito, parang tilapia mga katutok ko, nakasilip sa butas kaya panain natin para malaman kung anong klaseng isda ito. You know, tagal pang nakuha mga katutok, sumabit pa. Kamukha siya ng tilapia. You know, isa pa lang. Ipos-ipos o saging-saging naman kung tawagin dito sa amin mga katutok. Ayos, malaki na. Solid mga katutok. Meron na tayong pampaksiw, pamperito. Masarap ito mga katutok. Kung nagustuhan mo ang video na ito mga katutok, ay huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe kahit ang notification bell para lagi ka pong updated sa mga video natin ginagawa kagaya nito. I-like mo na rin ang video na ito mga katutok.
Malapit natin siya pagpana mga katutok. Grabe ilap. Barakuda.
At dito mga katutok ay nakapana tayo ng isang barakuda. Malapit na itong mag-isang kilo.
Hindi gaanong malaki.
Nasa 800 grams na siguro ito.
Sakto lang.
So hindi ko na na-play yung camera gawa ng yun nga, napakalabo ng ibabaw.
Kilo.
Pagsisid ko ay nandun na siya sa harapan ko. Bumulaga mga katutok kaya hindi na natin na-videohan. So ayan mga katutok, nandito na tayo sa bahay at inumaga tayo. Di tayo nakalusong kanina madaling araw gawa ng sumama na naman yung panahon. Kunti lang yung huli natin. So di ko pala nabidyohan paggilid mga katutok. Kala ko kasi nagplay na yung camera. Salita ako ng salita, hindi pala naka-play. Ngayon ko lang nakita. So ito, silipin natin yung mga huli ko. At ito yung huli ko mga katutok. Magdadalawang kilo siguro ito. Medyo malaki-laki naman yung ating nahuli. Meron tayong barakuda. Ayos na. Pangulam na yan. So, babalik kami mamaya. Baka sakaling luminaw na naman mamayang hapon. Yan. Ayos pa rin at nakahuli pa rin tayo. So ayan mga katutok, susunod na po yung ating shoutout. Abangan nyo po mga katutok. Ayan mga katutok, magandang hapon. Kumusta? So nandito na pala yung ating mga shoutout. So bali hindi pala tayo naka-income kanina. Gawa ng masama yung panahon. At ngayon naman mga katutok ay masama na naman yung panahon. So hindi natin alam kung makakabalik pa tayo ngayon. So nandito na pala yung ating shoutout mga katutok. Unang-una, so shoutout sa laging naka-suporta sa ating YouTube channel, si Rapi Spearfishing.
Renan Fishing Adventure, Matandang Espero, Mandaragat Red TV, Bo Adventure, Bere Espero. Shoutout kay Rosana Villahermosa from Davao City, Noraline Misa, shoutout.
Ito.
Larry Amos Lakwatsero, Juracel Pellejera, Bernard Kalolot, Roger Lonor, Kasima Vlog Official, Tagumpay Fishing, Darling Mary, Boye TV, Mario Marinki, Sagay Adventure, at shoutout na rin kay John TV Vlog, GP Amboy, Kabuloy TV Vlog, at Ruby Lara, Gaspel Seco, at shoutout na rin dyan sa nasasakupan ng Cataingan sa Barangay Aguada, si GR Lucinicio Bailon at sa kanyang asawa na si Kate Bailon at si John Ray Bailon.
Pabuing ka man.
Ayan, so mga katutok, sa mga gusto pong magpa-shoutout ay comment lang po kayo dyan sa baba para sa mga susunod nating upload ay may shoutout ko po kayo mga katutok. At maraming maraming salamat po sa ating patuloy na suporta dito sa ating munting channel. So ayan mga katutok, maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo palagi and thank you for watching.